Hey, hey, hey! Shout out, shout out sa mga taga D O four. Shout out mga kapogi. Shout out dun sa laging high blood sa D O four. Kala mo yung senior eh, aba. Ngayon eh, kakauwi ko lang. Ako yung namasada muna ng kaunti. Tapos bumili ng ulam. Tapos yung, tapos ko lang din kumain ngayon eh, pampatanggal pagod, ako magpapalaro sa dalawang bata. Papalaro ako ng pahulihan ng pera. Ngayon, eh di, kung sino ma, kung magkano yung aking papahuli at saka kung sino makahuli, kanya na. Nakaganto, bibilang lang ako ng tatlo. Tapos eh, ihulihin nila pa pag ganon. Pag nahuli nila, hindi kanila na.
Ah!
Nandun na yung anak ko, tuwan-tuwa.
Ah!
Oh, yan oh. Tuwan-tuwa. Ngayon, are, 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 twenty muna, twenty.
Ah!
twenty muna yung papalaro ko. Are. Ah, uh, muna. Sampol.
Ah!
Ganto, ganto. Nakaganto dapat. Yan, nakaganyan.
Ah, ganun.
Yan. Game. Dito. Yan.
Basta ganun lang.
Sampol, sampol. Yan. Ge, ge.
Ka!
Bibilang ako ng tatlo tapos saka mo dadamputin ha. One, two, three. Yun. O, gayon, gayon. Siya, ari daw muna. Una, ari nga yung bunso. Tay, bukayin ng konti. Walang madaya. One, two, three. Oh, hindi nakuha. Are naman sunod. Are nga yung are, are, panganay ka. Are. One, two, three. Yo, hindi, hindi, hindi pa din nakuha. Hindi nakuha yung twenty.
Hindi kami nagaganahan pag kwenta lang.
Are, hindi nila nakuha. Ay di, are naman singkwenta sa pataas. Ngayon, gay, are, are. Bibilang na ako. Oh. Ikaw muna, bebe. Are, are, are. One, two, three. Yo. Nakuha. Nakuha yung singkwenta yun. Nakuha na. Ang singkwenta, isa. Aring isa. Ay pag hindi nakakuha, ay patay. Ay nakuha agad yung singkwenta, nadampot eh. Oo, are, are, isa, are. Panganay. Pag are nakuha, ay siya. Hindi pares na may, pares na may tig fifty.
Wait lang. <laughs> No, ano eh.
Ay, are, ay kulubot pa, ay, hindi tuwid. Ay ngayon, are. Pag are, tay, are, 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 panganay ko eh. One, two, three. Ay siya! Ay nakuha din. Ay ang sunod ay are na. Tig one hundred na. Ay sino makakuha na rin ka swerte?
Yes!
Aray.
Ay, sorry, sorry.
Aray ng one hundred.
Hmm.
Aray one hundred. Aray sadyang kanila na aray hindi babawiin. Pag aray nakuha, ay di kanila na.
Thank you.
Oh, aray na, aray. Sino, sino una? Sino una? Oh, walang madaya ha. Walang madaya.
Mag muna.
<clears throat> Are, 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 are. Are na, are. Are, buso ko muna ulit. Are, walang dayaan ha. Okay, bukahin ng ayos yung iyong kamay.
La, nakikita.
Ya, ya, ganyan kalaki.
Ayoko!
Okay, game, game, game. Oh, ang laki. One, two, three. Wala pa. <laughs> Aba, hintay mo na. Ay, siya. Oh. Ayos. Hindi kita. Yan. One, two, and a half. Three.
Ah, Daddy!
Oh.
Ang daya mo!
<laughs> Oh.
Sabi, ang daya mo!
Tay.
Sabi mo!
Pag, basta tay.
Sabi mo, I love! Ang daya mo talaga!
<laughs> Ina, abi ko, two and a half.
Ang daya! Ang daya!
Okay. Oh, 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 ulit, oh, ulit, ulit na, ulit.
Ulit! Ulit!
Nadaya daw siya.
Ulit! Ang daya mo!
Oh. Oh. <laughs> One. Bukay na ayos. Maliit siya. Bukay. Huwag kang madaya. One, two, two and a half. Wala pa.
Ah!
Three dapat. Ah, game.
Daddy!
Ah. One, one hundred yan ha. One hundred. Ah, one hundred. One, two. Bay, bukay yan. Daya oh. Tsaka dito, hindi dyan. Dito, dito. Yan.
Ayoko!
Yan, kalate. Oh. One, taas ting, ting. Hindi kita. One, two,
Mahulog sa'yo.
two, three. Ah, ma- ma- maliit na, maliit.
Daya!
Maliit yung ano mo, wala madaya. Dapat nakaganto. Ay, kita ka sa camera, madaya. Dapat, dapat ay nakaganto. Dapat.
Sa akin na to!
Ay siya, ay madaya nga yung boss eh. Oo, <laughs> madaya. Nakuha, hindi na makakaano nga yung panganay. Madaya eh. Ngayon eh, para hindi magkadaya eh.
Ala!
Hati na lang sila doon sa one hundred.
No!
Madaya, madaya, madaya.
No!
Oh, go.
Ayaka, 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 ayaka!
Shower out sa inyo. Siya, bahala na kayo mga kapugi.
Be!
Yun, ay sabi ng aking ano, madaya <laughs> daw, madaya.
Daya.
Yung isa, hindi na kapag ano, ay ay. Shower out, shower out.